What up, G? So, may papakita ko sa inyo. So, ito yung unang bubungad sa'yo kapag nagising ka dito sa probinsya. Yan, pagbukas mo ng bintana mo, ganyan agad. Sheesh. Iba't ibang puno. May mga bunga. So, labas naman tayo para makita natin kung ano yung mga halaman natin na may bunga dito. So, yun, may mga bunga ng tawag nila dito miracle fruit or calabash. Yan. Kalalaki, parang malaki pa sa buo. Ay, ito pa, meron pa dito. Ayun. May nahulog dun. Sayang. <clears throat> Ayan. Simple lang naman itanim to. Stem cutting lang siya. Tapos punta naman tayo banda dito sa kabila. May manok. Si Logan. Logan! Ito. Yung orchids. Orchids. Tapos ito yung tsura ng balcony. May nilagay kami mga solar. Ayun yung ano niya. Solar yan. Para tipid. Maganda yan pag gabi, nakaka-relax. Tapos ito yung mga puno dito sa likod. Ayan. Sisimula na naman yung season ng mangga, kaya ayan, kung mapapansin nyo, yung mga maliliit na na bunga nagsisimulang tumubo dyan. So dito naman, dito papakita ko sa inyo yung bunga ng saging. Dito. Yan.
Uy, parang may nahihinog na. Parang ready na to. Sobrang baba lang. Saging na berde to. Sobrang baba lang nito. Ito yung isa sa pinakamagandang scene dito sa province of Pampanga. Yan. Pag umaga makikita mo yung bundok ng Ararat. Tapos yung fields. Mais yung mga yan ngayon. Usually kasi mais tsaka rice yung tinatanim dito. So yun, kung titignan, hindi naman ganun ka-complicated yung buhay dito sa province. Walang masyadong ingay, walang masyadong gulo. Basta masipag ka, meron ka naman makakain, makakapag-survive ka naman. Tapos, yung peace of mind na maaaring hinahanap ng karamihan, halos nandito lang din sa province. So, yun lang, shinare ko lang. <laughs> Bye guys.